Ayan po.
Ito na kami, mag-uwi na.
Uwi na,
Uwi na. Ay!
Mag-uwi na kami dahil tapos na kami maggupitan.
Dami, oh.
Kaya mga kasama ko, mga happy face lang. Mga happy face lang kami. Palabas na kami ng SM Mega Mall.
800 lang.
Kaway-kaway para sa may kamay.
Happy lang.
Happy lang, happy together. Ganitong oras kami maglalabasan. Tapos ng gupitan. Pauwi na ako ng San Mateo. Ikaw din, saan ka pa uwi?
Sa Australia.
Australia pa? Layo pa. Baka yung isa sa Angeles
Sa New, ay, sa ano pala, sa New York.
New York.
Cubao.
New York Cubao. <laughs> Ay, yung isa baka sa Angeles pa yun, no? Ay, kaputi na yun, no?
Ito ang isa sa Gapan.
Gapan?
Gapan, Nueva Ecija.
Oh. <laughs> Sa Gapan, sa Marikina, meron ding Japan eh.
Ah, meron.
Marikina, Japan.
Sa Cubao, marami, puro ano, nasa abroad talaga.
Japan subdivision, no?
May California, may Virginia.
Okay, bye guys.